Noong twenty thirteen, ang akda ni Eugene Evasco, ang Harana ng Kuliglig, ay nanalo ng unang gantimpala sa kategoryang tula sa Don Carlos Palanca Memorial Awards for Literature. Ang kanyang Harana ng Kuliglig ay isang kaakit-akit na paglalakbay sa natural na mundo, buhay sa kanayunan, at karanasan ng tao sa pamamagitan ng tula. Narito sila Realyn at Jose Clarence para ipagpatuloy ang pag-uulat ng akda ni Eugene Evasco na Harana ng Kuliglig.
So sa sanligan, ang Harana ng Kuliglig ay tumutukoy sa pangunahing tema o sentral na ideya na sinusundan ng tula ni Evasco. Ito ang kagandahan at kamangha-manghang kalikasan na ipinakita ng awit ng kuliglig. Ito ang pagdaan ng buhay at ang pansamantalang katangian ng mga karanasan na iminumungkahi ng pansamantalang awit ng kuliglig. At ito din ang koneksyon sa pagitan ng karanasan ng tao at ng natural na mundo kung saan ang harana o himig na kuliglig ay nagsisilbing metapora para sa pagpapahayag at emosyon ng tao. At ito din ang idea ng pagkakaroon ng kapayapaan, inspirasyon o mas malalim na kahulugan sa simpleng araw-araw na mga tunog at ritmo ng kapaligiran. Sa buod ng Harana ng Kuliglig, ang tula ay nagpapakita ng pagbibigay pansin at pagdiriwang sa simpleng pang-araw-araw na karanasan ng pakikinig sa awit ng kuliglig. Itinuturing ng tula ang himig ng kuliglig bilang isang uri ng harana o pagkanta na nagbibigay inspirasyon at kapayapaan sa tagapakinig. So, ipinakita ang tula ang kagandahan at kamangha-manghang katangian ng kalikasan na ipinakita ng awit ng kuliglig. So, gayon din ang ginagamit ng tula ang kuliglig bilang metapora para sa pagdaan ng buhay at ang pansamantalang katangian ng mga karanasan. Sa pamamagitan ng uh, paglalarawan sa awit ng kuliglig, ipinakita ng tula ang koneksyon at pakikipag-ugnayan ng tao sa natural na mundo. Ang himig ng kuliglig ay nagsisilbing simbolo, paghanap ng inspirasyon at katatagan sa simpleng mga bagay sa ating kapaligiran. Sa kabuuan, ang tula ay nagdiriwang sa kagandahan at kahalagahan ng simpleng bagay sa buhay, tulad ng awit ng kuliglig at kung paano ito makakatulong sa atin na makahanap ng katatagan at kahulugan.
Kahulugan ng pamagat. Ang salitang harana ay tumutukoy sa isang tradisyonal na pagkanta o musika na ipinapakita ng isang lalaki bilang pagpapahayag ng kanyang pagmamahal o pagnanais sa isang babae. Ito ay isang romantikong gawain na karaniwang ginagawa sa gabi.
Ang paggamit ng harana sa pamagat ay nagbibigay kahulugan ng awit o himig ng kuliglig ay maaaring maging isang uri ng harana o pagpapahayag ng kalikasan. Ito ay napapahiwatig na ang kuliglig sa pamamagitan ng kanyang awit ay napapahayag na sarili nito sa mundo, tulad ng isang tao na naghaharana. Kaya ang harana ng kuliglig ay nagpapahiwatig ng ang tula ay nagdiriwang at nagbibigay pansin sa simpleng pang-araw-araw na karanasan ng pakikinig sa awit ng kuliglig na maaaring maging isang uri ng harana o pagpapahayag ng kalikasan. Ang paggamit ng kuliglig sa pamagat ay nagpapahiwatig din ng koneksyon at pakikipag-ugnayan ng tao sa natural na mundo, kung saan ang simpleng tunog ng isang insekto ay nagbibigay inspirasyon at katatagan. Pagpapahalaga ayon sa nilalaman, kalagayang sosyal at pangkabuhayan. Ang tula ay nagpapakita ng simpleng pang-araw-araw na karanasan ng pakikinig sa awit ng kuliglig na maaaring maging isang uri ng harana o pagpapahayag ng kalikasan. Ito ay napapakita ng pagkakaroon ng koneksyon at pakikipag-ugnayan ng tao sa natural na mundo na maaaring magbigay ng inspirasyon at katatagan sa simpleng mga bagay sa buhay. Ang tula ay nagdiriwang sa kahalagahan ng mga simpleng bagay at karanasan na maaaring magbigay ng kapayapaan at kahulugan sa buhay. Kulturang Pilipino. Ang paggamit ng salitang harana ay napapakita ng koneksyon sa tradisyonal na Pilipinong kultura, kung saan ang paghaharana ay isang romantikong gawain. Ang, ang paggamit ng kuliglig bilang simbolo ay nagpapakita ng pagkakailanlan at pagdiriwang sa mga pang-araw-araw na bagay sa kapaligiran ng Pilipinas. Ang tula ay nagpapakita ng pagkakaroon ng koneksyon at pagdiriwang sa simpleng mga bagay sa kalikasan na isang mahalagang aspeto ng Pilipinong kultura. Pilosopiyang Pilipino. Ang tula ay nagpapakita ng pagkakaroon ng kapayapaan at inspirasyon sa simpleng mga bagay sa kalikasan na isang aspeto ng pilosopiyang Pilipino. Ang paggamit ng kuliglig bilang metapora para sa pagdaan ng buhay at pagsasamantalang katangian ng mga karanasan at kahulugan sa simpleng mga bagay. Ang tula ay nagdiriwang sa koneksyon at pakikipag-ugnayan sa tao sa natural mundo na isang mahalagang aspeto ng pilosopiyang Pilipino.
Meron din tayo ditong mga teorya na makukuha sa gawa ni Evasco o mga pananalig na pampanitikang napapaloob sa akda. Ito ay ang pananalig sa kalikasan at koneksyon sa kapaligiran. So, ang tula ay nagdidiriwang at nagbibigay pansin sa simpleng karanasan ng pakikinig sa awit ng kuliglig na nagpapakita ng pagkakaroon ng koneksyon at pakikipag-ugnayan ng tao sa natural na mundo.
Ang kuliglig at ang kanyang awit ay ginagamit bilang simbolo ng kagandahan at kamangha-manghang katangian ng kalikasan. Isa din, din, isa din dito ang pananalig sa simpleng bagay at karanasan. Ang tula ay nagpapakita ng pagkakaroon ng kapayapaan at inspirasyon sa simpleng mga bagay sa buhay, tulad ng awit ng kuliglig. So, itinuturing ng tula ang mga simpleng bagay at karanasan bilang may mga kahalagahan at kakayahang magbigay ng kataga, katagan at kahulugan sa buhay. Meron din tayong pananalig sa pansamantalang katangian ng buhay. Ang paggamit ng kuliglig bilang metapora para sa pagdaan ng buhay at ang pagsamantalang katangian ng buhay. Ang tula ay nagpapakita ng pagkakaroon ng katag- katatagan at kahulugan sa kabila ng pagsamantalang katangian ng mga karanasan. Sa pananalig sa, pa- sa pakikipag-ugnayan at pagkakaisa, ang tula ay nagpapakita ng koneksyon at pakikipag-ugnayan ng tao sa natural na mundo at nagbibigay inspirasyon at katatagan. Ito ay ang pagdiriwang sa pagkakaisa at pakikipag-ugnayan ng tao sa kapaligiran at kalikasan. Maaari nating makita na ang Harana ng Kuliglig ay nagpapakita ng mga pan, uh, pananalig sa panitikang nakatuon sa kalikasan. So, simpleng bagay at karanasan, pansamantalang katangian ng buhay at pakikipag-ugnayan ng tao ng kapaligiran.
Implikasyon: Kalagayang panlipunan o pambansa. Ang tula ay nagbibigay diin sa kahalagahang koneksyon ng tao sa kalikasan at kapaligiran na maaaring magdulot ng kamalayan at pagpapahalaga sa pangangalaga ng kalikasan sa isang pambansang antas. Ito ay ito ay maaaring magbigay inspirasyon sa mga mambabasa na magkaroon ng mas malalim na pag-unawa at pagpapahalaga sa kahalagahan ng kalikasan at kapaligiran sa lipunan. Kalagayang pangkabuhayan. Ang tula ay nagpapakita ng halaga ng pag- pagtangkilik sa mga simpleng bagay at karanasan na maaaring magdulot ng kasiyahan at kahulugan sa buhay kahit sa simpleng paraan. Ito ay maaaring magbigay inspirasyon sa mga mambabasa na magkaroon ng pagpapahalaga sa mga bagay na hindi pera o materyal na bagay, kundi sa mga bagay na may tunay na halaga sa buhay. Kalagayang pansarili. Ang tula ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagtanggap at pagpapahalaga sa mga simpleng karanasan at bagay sa buhay, na maaaring magdulot ng kaligayahan at kasiyahan sa sariling puso at isipan. Ito ay maaaring magbigay inspirasyon sa mga mambabasa na magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang sarili at sa mga bagay na tunay na nagbibigay kasiyahan at kahulugan, kahulugan sa kanilang buhay.
Sa kabuuan, ang Harana ng Kuliglig ni Eugene Evasco ay may mga implikasyon sa kalagayang panlipunan o pambansa, pangkabuy- pangkabuhayan at pansarili sa pamamagitan ng pagbibigay diin sa kahalagahan ng koneksyon sa kalikasan, pagpapahalaga sa simpleng bagay at karanasan, at pagtanggap sa mga bagay na may tunay na halaga sa buhay.